Wow!
Anak, ito ang regalo namin sa'yo ng nanay mo.
Wow!
Nagustuhan mo ba?
Gustong gusto po. Salamat po.
Mm.
Tay, Nay, first place ulit ako sa patimpalak ng pagkanta.
Wow, ang galing!
Nak, ang galing mo talaga.
Nay, Tay, talaga mag-e-exam ako sa Music Conservatory.
Mm, naniniwala ako sa'yo. Makakapasa ka niyan. Kailan ka kaya hihinto sa paglalaro?
Uy, Hui Chin, anong problema? Mukhang may iniisip ka.
Nag-aalala na naman ako sa anak ko. Na-addict siya sa paglalaro ng online games. Nagpribadong paaralan pa siya pero baliwala. Madalas na nasa internet cafe. Ay, hindi na namin alam ang gagawin ngayon.
Hindi lang si Shangguang ang ganyan. Karamihan sa mga bata ngayon ay naging ganyan na. Ay, masama ang dinulot ng gaming sa henerasyong ito. Lagi silang nakatambay sa mga internet cafe. Dahan-dahan silang sinisira nito, di ba? Ang hirap lutasin ng problemang to. Palagay ko, isa lang ang paraan. Ipakilala mo kaya kay Shangguang ang Diyos. Makapangyarihan ng Diyos. Diyos lang ang makapagliligtas sa kanya.
Maniwala sa Diyos? Kaya ba talaga siyang iligtas ng Diyos sa kanyang adiksyon?
Basta taos-pusong naniniwala, siguradong maililigtas niya. Yung anak ng kaklase ko, dati ring may malubhang adiksyon sa internet. Halos sayangin niya ang pag-aaral niya. Inilapit nila ang bata sa Diyos at unti-unti siyang nakalaya sa adiksyon ng gaming. Narinig ko na ang ilang nahihirapan sa adiksyon, tulad ng droga, ay naaalis lahat ng bisyong ito dahil sa pananampalataya sa Diyos. Dapat ilapit niyo ang anak niyo sa Diyos, wala kayong pagsisisihan.